Pre, may tanong ako sa'yo. Paano ka aasahan ng ibang tao kung ikaw mismo hindi mo kayang irespeto ang sarili mo? Paano ka rerespetuhin ng babae, ng tropa o ng mundo kung sa loob mo, durog ang prinsipyo mo? Sa video na to, bibigyan kita ng 10 Stoic ways para itayo ang respeto mo sa sarili, disiplina, dignity, at paninindigan na hindi sa pangrelasyon kundi pangbuhay. Kung seryoso ka sa pagiging tunay na lalaki, tapusin mo to. Let's go. Number 1, mag-set ng malinaw na boundaries. Say no without guilt. Kung hindi mo kayang magsabing hindi, ikaw ang lagi nilang tatapakan. Walang masama sa pagiging available, pero kung palagi kang nagpapagamit, mababaon ang pagkatao mo. Kahit mabait kang tao, hindi excuse niyon para abusuhin ka. Halimbawa, kapag lagi mong hinahayaan na bastusin ka ng babae sa chat o ginagamit ka lang pag may kailangan, ikaw na rin ang nagbibigay ng pahintulot. At kahit nagtatampo ka na, ikaw pa rin ang unang nagsosorry. Stoic approach. Ang stoic na lalaki ay marunong magtakda ng hangganan. Hindi siya galit pero klaro. Hanggang dito lang ako. Ang respeto ay nagsisimula sa pagprotekta ng sarili mong space. Number 2, tuparin mo ang pangako mo, lalo na sa sarili mo. Ang credibility mo nabubuo sa maliliit na bagay. Kung hindi ka tumatayo sa sarili mong salita, paano ka pagkakatiwalaan ng iba? Ang lalaking may salita ay lalaking may saysay. Halimbawa, sabi mo mag-gym ka, sabi mo, titigilan mo na siya kasi toxic siya. Pero hanggang ngayon, nandiyan ka pa rin. Paulit-ulit mong binibigo ang sarili mo habang umaasa kang magbabago ang mundo sa paligid. Stoic response. Ang stoic na lalaki ay may integridad. Hindi niya kailangan ng audience. Kahit walang nakatingin, tinutupad niya ang sinabi niya. Yun ang tunay na respeto. Galing sa loob, hindi pang porma. Number 3, itigil mo ang kakahabol sa tao. Kapag habol ka ng habol, ibig sabihin kulang ka. Pero ang stoic na lalaki, buo kahit mag-isa, kundi sa kabuuan mo bilang tao. Halimbawa, inaantay mong mag-reply siya, chat ka ng chat. Pero ang totoo, ghosted ka na. Nagpapakatanga ka sa isang taong hindi ka pinapansin, habang sarili mong dignidad ang nawawala. Stoic insight. Ang respeto mo sa sarili ay mas mahalaga kaysa atensyon ng kahit sino. Hindi mo kailangan mamalimos ng pansin. Number 4, magsalita ka ng may kumpiyansa. Hindi ito tungkol sa pagiging mayabang. Ito'y tungkol sa pagdadala ng sarili. Hindi mahina, hindi apologetic. Kapag nagsalita ka, iparamdam mong may paninindigan ka. Halimbawa, sa group setting, palaging ikaw ang tahimik. Hindi dahil shy ka, kundi kasi baka mali ang sabihin mo. Pero pag uwi mo, nagsisisi ka na hindi mo ipinahayag ang totoo mong opinyon. Stoic discipline. Ang stoic na lalaki ay hindi loud, pero klaro. Walang apology sa paninindigan. Ang boses niya ay may bigat, hindi dahil malakas kundi dahil may laman. Number 5, magdamit na may respeto sa sarili.
Hindi mo kailangang mamahalin ang suot mo, pero dapat maayos ka. Kasi kung sarili mong itsura, hindi mo inaasikaso, anong signal ang binibigay mo? Ang paraan ng pananamit mo ay silent statement ng self-worth mo. Halimbawa, nagka-date ka pero gusgusin ang suot mo. Ang impression niya, wala tong pake kahit sa sarili niya. At sa unang tingin pa lang, natuldukan na ang pagtingin niya sa'yo. Stoic style. Hindi ito tungkol sa vanity. Ito ay tungkol sa disiplina, sa katawan, sa itsura, sa presence mo. Nagpapakita ka na may respeto ka sa sarili mo, kahit sa simpleng paraan. Number 6. Huwag kang mag-tolerate ng disrespect, kahit minsan lang. Ang unang beses na tiniis mo ang pambabastos ay pahintulot na, at paulit-ulit nilang gagawin iyon kung tahimik ka. Ang katahimikan mo sa kawalan ng respeto ay parang pagsang-ayon na rin. Halimbawa, tinutukso ka lagi ng barkada mo sa babae, pero hindi na nakakatuwa. Tahimik ka lang kasi ayaw mong masabing KJ. Pero sa loob mo, unti-unting nawawasak ang confidence mo. Stoic reaction. Yung stoic na lalaki ay hindi palaway pero may hangganan. Kapag hindi na tama, tinatayo niya ang prinsipyo niya, kahit mapahiya pa ang iba. Number 7. Iwasan mo ang drama, piliin mo ang kapayapaan. Ang tunay na lalaki ay hindi sabak ng sabak sa gulo. Tahimik siya, pero hindi dahil mahina, kundi dahil matatag. Ang kapayapaan ay hindi pagtalikod sa laban, kundi pag-prioritize ng inner strength. Halimbawa, lagi kang sinasali sa away ng tropa o ng babae mo, pero kada sali mo ikaw ang nauubos. Nai-stress ka pero hindi mo maamin kasi ayaw mong mapagkamalang mahina. Stoic discipline. Ang mga Stoic ay hindi sumasabay sa emosyon ng iba. Kapag hindi na makabuluhan, umaatras siya. Peace is his weapon. Number 8, masterin mo ang emosyon mo. Ang utak ang dapat na boss, hindi ang emosyon mo. Kaya kapag galit ka, hindi ka basta sumasabog. Kapag nai-insecure ka, hindi mo agad inaaway ang babae. Yung control sa emosyon ay hindi repression. Ito ay mastery. Halimbawa, hindi ka nireplyan ng crush mo, ginhost ka. Nag-send ka ng 5 sunod-sunod na rant message. Pagkatapos pinagsisihan mo lahat, pero huli na. Stoic response. Hindi mo kailangang patunayan ang worth mo sa reaction. Sa Stoic, control ng emosyon, respeto sa sarili. Number 9, maglakad ka ng may layon, huwag basta patangay. Paano mo gustong makita ng mundo? Ang tao na may direksyon o ang taong laging lost? Ang kilos mo araw-araw ay sumasalamin sa vision mo sa sarili mo. Halimbawa, araw-araw scroll sa TikTok, ML, tapos iyak sa gabi kung bakit wala kang progress. Umiikot ang araw mo sa walang saysay na routine habang natitengga ang mga pangarap mo. Stoic realization. Walk with purpose, bro. Kahit simple lang buhay mo, kung alam mo kung saan ka papunta, may dating ka. Number 10.
Mag-invest ka sa paglago mo bilang tao. Ang panlabas mong buhay ay refleksyon ng panloob mong mindset. Kung hindi ka nag-aaral, nag-i-improve, nag-iisip, paano ka lalakas? Walang magic sa growth, puro gawa lang. Halimbawa, gusto mo ng matinong babae, pero ikaw mismo puro kalokohan pa rin. Hindi mo na nga alam kung anong values mo. Puro joke at laro pa rin ang mundo mo. Stoic mentality. The Stoic man values growth. He learns, reflects, and disciplines himself daily. Ang tunay na respeto sa sarili ay galing sa effort mong maging mas mabuti araw-araw. Bro, kung seryoso ka sa pagbabago, dito ka magsimula. Irespeto mo muna ang sarili mo. Lahat ng babae, tropa, o boss na makakasalamuha mo, mag-a-adjust sa level ng respeto na ipinapakita mo sa sarili mo. Panindigan mo ang paniniwala mo. I-train mo ang isip mo. At higit man sa lahat at mabuhay ka na parang may halaga ka dahil meron ka. Kung tumama sa iyo ang kahit isa sa 10 Stoic ways na to, like mo tong video. Comment kung alin ang pinakakailangan mong i-apply ngayon. At syempre, subscribe sa UsapangLalake. Dito hindi lang puso ang usapan, kundi disiplina, respeto at paninindigan. Laban lang bro, hindi ka nag-iisa.